Gumawa ako ng merienda na pilipit. So, ito ay glutinous rice flour. Para malambot yung ating pilipit, kailangan natin ng malakani. So, i-food pro lang natin yung ating malakani. Then, ito ay glutinous rice flour. 1 kilo ata itong ginamit ko. So, then, ilagay na natin yung ating malakani na tig-food pro. Then, lagyan natin siya ng sugar at saka baking powder. Yan, haluin lang natin ng maigi. Then, yung paglagay natin ng tubig ay pakunti-kunti lang. Tansya-tansya lang na baka kasi wag natin bibiglain kasi baka lumambot maigi yung glutinous natin. Dapat ganito lang yung mixture niya, texture niya. Yan, ganyan yung texture niya, parang dough. Then, assemble na natin siya na parang number 8. Ayan, kaya pilipit. So, ganito yung pagkakagawa ng ating pilipit. So, ulitin lang natin na hanggang matapos yung ginawa natin na dough. Nako, masarap to. Pero mas gusto ko yung white sana siya eh. Kapag pinirito mo siya, white siya. Kaso hindi ko alam yung ingredients nun. So, ito na lang. Then, i-deep fry natin siya na mag-brown. So, yan. Then, after mag-brown niya, bali dalawang flavor yung aking ginawa. Yung isa is cinnamon, yung isa ay caramelized. So, unahin natin yung cinnamon na flavor. So, cinnamon and then sugar. Haluin lang natin na maigi. Then, yung pilipit na pinirito natin ay ilalagyan natin ng butter. Tsaka natin siya i-coat nung cinnamon na may sugar. Ayan. Ayan yung isang flavor ng ating pilipit. Then, yung pangalawa naman, magtunaw tayo ng asukal. Then, natunaw na yung ating pangalawang asukal. Ilagay na natin yung pilipit na pinirito natin. So, ganito na yung ating, ito na yung aking pangalawang flavor. Yan. So, ito na yung aking nagawang merienda, pilipit. Naku, ang sarap nito. So, thank you for watching. Please subscribe my channel, Lenova Cafe.